Parang may boses ng bata, guys. Dito ko ngayon sa isang public cemetery, guys, na yan, napanaginipan ko na tong cemetery ito, mga idol, no? May malaking usok dito sa gitna na nangyayari, mga idol. Yan, mga survival, magandang hapon sa inyong lahat. Guys, papasukin natin tong cemetery ito, mga idol. Kung saan minsan ko nang napanaginipan itong cemetery ito, mga idol, no? Kaya hindi na natin patatagalin pa, guys. Yung mga shoutout natin dyan, isusulat natin sa screen natin. Pasukin na natin itong napaka-creeping cemetery, guys. Kung titingnan natin yung paligid niya, guys, yung pormahan ng cemetery ito, mga idol, talagang nakakatakot siya tingnan, guys. Kaya yung panaginip ko, guys, dito yon banda sa loob. Kaya pasukin na natin, mga idol. Ayun mga idol, pinasok ko tong isang sementeryo, guys, dito sa ano, guys, <clears throat> Davao de Oro, mga lodi, no. Ayan, so susubukan natin na pasukin din itong cemetery, guys. Ayan, medyo creepy siya, mga lodi, no. Kasi entire talaga dito, mga idol, na ano, isang bundok, mga idol, puro to cemetery, mga lodi. Ayan, ang ganda dito, guys, paggabi talaga. Kasi para makikita mo yung ano, kababalaghan dito, guys. So may mga sasakyan na dumadaan dyan sa ibaba, mga idol. <clears throat> Kasi may ano dyan, highway, guys, kalsada. May liguan dito, guys. Ang daming liguan.
Ayan guys, nasa ano siya, ilalim ng netso mga lodi, no? Daming ligwan. Ayan. Parang may boses ng bata guys. Ayun mga idol, kung may mahagip man yung camera natin guys, pwede kayo mag-comment dyan sa comment section natin. Siguro guys, napaka-creepy dito pag gabi. Para ito guys, so kakalibing lang siguro nito mga idol. Oh. Bago lang yung ano niya, yung tawag nito, parang takip niya mga idol. Ayan, may plywood pa guys na hindi na ano, nakuha mga idol. Ayun mga lodi, napaka-creepy din itong cemetery ito guys. Ang daming lamok dito mga idol.
May ahas pa, mga lodi. Ayan o. Ang laki ng ahas, guys. Muntik ko nang maano, maapakan. Hindi ko nakita, guys, oh, yung ahas, guys. Ayun yung ahas, mga lodi, oh. Ayan. Ayan, guys, oh. Muntik ko nang maapakan, mga idol, oh. Ang laki. <clears throat> Parang nakaano siya sa, ayun yung ulo niya, guys, oh. <clears throat> Para siyang cobra, guys. Ayun, mga idol. Ayun. Cobra siya, guys, cobra. Ayun, guys, oh. Parang cobra. Cobra talaga yun, mga lodi. Diyan pa sa daanan natin <laughs> pumunta. Buti na lang, guys, hindi ko naapakan. Pagdaan natin, hindi siya ano, tumuklaw, no? Hindi rin na tayo pwedeng makadaan dyan, guys, kasi ang daming ligwan, mga idol. Daming bubuyog. So baka dito na lang tayo dumaan sa gilid kasi may ahas dyan, mga idol. Baka maano tayo dyan. Ayan, ito yung sementeryo, guys, sa umaga, mga idol. Sobrang creepy. Yan, so try ko na ano to, guys, susubukan ko ito na balikan. No, baka alas 11 ng gabi or alas 12 ng gabi, guys. Susubukan kong balikan tong sementeryong ito, mga idol. Kung may mga nagpaparamdam ba dito, guys, sa sementeryong ito, mga idol, no. Kasi tingnan nyo naman yung pormahan ng sementeryo, guys. May malaki pang kahoy, guys, oh. Ayan, may kakaiba dyan siguro, guys. Tapos doon banda may malaking kahoy rin.
Ayan. So siguro naman makakita tayo ng mga elemento dito guys. Oo. Baka may mahagip sa kamera natin. Ayun mga lodi, medyo natakot ako sa <laughs> nakita kong ahas guys, ang laki. Kaya hanggang dito na lang yung ano natin muna, video natin guys. At ayan, thank you so much sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga sumuporta sa channel natin. Ayan, day and night yung eksplorasyon natin guys. Sana ay magustuhan nyo yung mga pag-i-explore natin guys, kahit umaga guys. At susubukan natin tuklasin yung mga kababalaghan guys. Kahit umaga, baka makita natin. At <clears throat> lalong lalo na guys sa gabi.